Hello mga kasulit! Welcome to my reaction video. Update lang po tayo about sa impeachment na inihain nila kay VP Sara. Ang tanong, mai-impeach kaya si VP Sara o hindi? Shoutout sa iyo, Sir Philip de la Cruz. Napakaganda po ng banat niyo, sir. Kaya guys, pakinggan natin ang kanyang komento.
Naman namin na lahat ng public officials ay dapat transparent at accountable.
Correct.
Yung budget na napupunta sa kanilang mga opisina ay dapat mai-report sa taong bayan kung paano ito ginastos at saan ito napunta.
Oo nga naman.
Pero sa dinami-rami ng ahensya ng gobyerno na merong confidential fund, eh bakit OVP lang, Office of the Vice President lang, yung pinupukpok nyo?
Correct.
Kung
Tatlong impeachment complaint na nakahain laban kay Vice President Sara Duterte.
Sa umano'y maling paggamit ng confidential funds.
Maling paggamit ng bise ng confidential funds.
The impeachment complaint is based on how the Vice President of the Republic of the Philippines illegally disbursed the confidential funds entrusted by the Republic to her. This is based on the results of the committee hearings done by Congress. This is based on the facts that the disbursements of the confidential funds, the disbursements were not properly done. The use of fictitious individuals.
Tangina mga boss, gulo-gulo na to, balagbagan na, rambulan na doon sa Kongreso.
Correct.
Tangina kasi mga congressman to, kayo na nga yung nangungunang gumawa ng gulo at drama dyan sa Kongreso kasi nga gusto nyo yan eh. Tapos ngayon nagkakandalabo-labo na, pabiktim kayo ngayon. Kayo ngayon yung mababait, malilinis.
Correct.
Kayo yung mga honorable dyan sa Kongreso. O sige, isa-isahin natin mga boss.
Correct.
Gets naman namin na lahat ng public officials ay dapat transparent at accountable. Yung budget na napupunta sa kanilang mga opisina ay dapat mai-report sa taong bayan kung paano ito ginastos at saan ito napunta.
Yes. Ang tanong.
Pero sa dinami-rami ng ahensya ng gobyerno na merong confidential fund, eh bakit OVP lang, Office of the Vice President lang, yung pinupukpok nyo?
Correct. Yes.
Kung talagang seryoso kayo na sugpuin ang korupsyon, na putang ina, umpisahan nyo mula Office of the President hanggang sa mga ahensya ng gobyerno, hanggang sa mga local government units na meron ding confidential funds.
Agree ako dyan.
Tapos kayo rin mga congressman kayo, ang kakapal na mukha nyo. Kayo nga mismo hindi nagliliquidate ng pondo ng mga opisina nyo eh. Liquidation by certification nga yung tawag, di ba?
Correct.
Di nga kayo nagpo-provide ng resibo kung saan nyo ginastos yung pondo na nilagak sa mga opisina nyo. Tas ngayon, galit na galit kayo, ang lalakas nyo mamulis. <laughs> Mga ulol pala kayo eh. Pangalawa mga boss, wala namang malinaw na legislative purpose yung mga hearing na ginagawa ng Kongreso.
Ay.
Okay, parte ng trabaho ng Kongreso na magpatawag ng mga hearing. Nasa konstitusyon natin yan eh.
Yes.
Pero malinaw yan na hearing in aid of legislation. O anong malinaw na legislative purpose ng mga hearing? Walang katapusang hearing na pinagagawa nyo. Meaning nyo na kasi na political persecution yan sa mga kalaban ng administrasyon. Ang mas masama, ang pinupuruhan nyo Eh yung mga maliliit at ordinaryong kawani lang din ng gobyerno. Pagsalungat sa gusto nyo mangyari, pag hindi nyo narinig yung gusto nyo marinig, papasite in contempt nyo, ipapakulong nyo, haharasin nyo. Diba ilang beses na nangyari yan sa mga hearing? Yung mga resource person at mga staff ng mga ahensya na pinapatawag nyo, pinagde-detain nyo dyan sa Kongreso. Pangatlo, eh para saan ba talaga itong mga hearing na ginagawa ng Kongreso?
Tama.
Ano ang goal at objective? At ganun na lang ka-invested itong mga congressman na maglunsad ng walang katapusang mga hearing. Alam naman namin, nagibaan to ng mga kampo nyo bilang paghahanda para sa 2025 at 2028 elections. Kaya nga nagmamadali na kayo para mapa-impeach si Sara Duterte.
True.
Bakit?
Correct.
Pag napa-impeach si Sara Duterte, mai-impeach na rin ang korupsyon, matitigil na ang korupsyon, lahat ng nawawalang pera, mababalik na, lahat ng confidential funds, maliliquidate na, magiging maayos at maganda na serbisyo ng gobyerno, gaganda na ekonomiya ng Pilipinas, magiging okay na buhay ng mga manggagawa.
No. Hindi. Hindi. Hindi.
Pare-pares na gago itong mga congressman na to eh.
No.
Kaya mga boss, yung drama ng Kongreso tsaka Senado, wala tayong mapapala dyan. Dehado pa nga tayo eh. Kasi sa halip na pag-usapan yung iba pang mga mahalagang issue, gaya ng sahod, provincial rate, eh walang ibang inatupag itong mga congressman natin kundi magbalagbagan at magrambulan sa Kongreso.
Correct. Correct.
Bago pa man natapos ang mga hearing ng Committee on Good Government and Public Accountability ng Kongreso tungkol sa paggamit ng mga pondo ng Office of the Vice President, ay naglabas na ng dokumento ang COA or Commission on Audit noong December 1, 2024. Nakasaad sa naturang dokumento ang unmodified opinion ukol sa mga dokumento na isinubmit ng mga opisina ni Vice President Sara Duterte. Ibig sabihin ng unmodified opinion ay maayos na naipakita ang mga financial statements ayon sa pamantayan ng batas. Sa hindi malamang dahilan, ay nagtataka ang mga Pilipino kung bakit ayaw itong ibalita ng mainstream media. Kung meron man banggitin ang iilan tungkol dito, ay pilit pa rin ipalabas na si Vice President Sara Duterte at ang OVP ay may mga maling ginawa. Matapos ang masusing pagsusuri, inilabas ng COA ang kanilang Independent Auditor's Report, kung saan tinukoy nila ang resulta ng pag-audit sa financial records ng Office of the Vice President. Sa ulat na ito, malinaw na sinabi ng COA na ang mga financial statements ng OVP ay present fairly o maayos na naipakita at detalyado sa lahat ng aspeto. Kasama sa sinuri ang Statement of Financial Position, Performance Cash Flows at pag-compare ng budget sa aktwal na ginastos ng opisina. Ayon sa COA, ang financial statements ng OVP ay sumusunod sa mga pamantayang itinakda ng International Public Sector Accounting Standards. Ang tinatawag na unmodified opinion na ibinigay ng Commission on Audit ay itinuturing na isang positibong resulta. Ibig sabihin, walang malalaking problema o irregularidad sa mga dokumentong ipinasa ng OVP at ang lahat ng impormasyon ay maayos na ipinaliwanag. Bagaman hindi nito sinasabi na walang maliliit na pagkakamali o issue, pinatunayan nito na ang mga misstatements, kung mayroon man, ay hindi malaki o makakaapekto sa kabuuang ulat.
Sa madaling salita, malaking tagumpay ito para sa Office of the Vice President dahil ipinapakita nitong sumusunod sila sa tamang accounting standards at maayos na naipapakita ang kanilang mga gastusin at kita sa publiko. Gayunpaman, nilinaw din ng COA na ang ganitong ulat ay hindi ibig sabihin na perpekto ang lahat. Ngunit sa kabuuan, ang ulat ng Commission on Audit ay nagbibigay ng kumpiyansa sa publiko na maayos na naipresenta ng OVP ang kanilang financial statements at walang malaking issues. Habang patuloy ang investigasyon, ang resulta ng audit na ito ay isang positibong indikasyon ng tamang pagsunod ng opisina ni VP Sara sa pamantayan ng auditing. Sa kabila ng hindi pagpansin at pagmamaliit nito ng mainstream media, ay makikita pa rin ang lantarang pagtitiwala at pagmamahal ng mga tao kay Vice President Sara Duterte.